Hello mga ka-farmers, mga kapigi. Dito na naman tayo sa ating bahay kubo sa Bukirin. At isishare ko sa inyo yung ginawa naming solar generator. Kung paano namin ginawa to. Ang battery namin ay ito. Ito, papunta doon sa likod. Nandun yung battery ko. Nabili ko yun ng apat na LiPo battery. Bali, yung isa, 3.2. Yung voltahe niya, 120 ampere hour each. So, inassemble ko, naging apat, kaya naging 12 volts. Ito, ang breaker ng battery namin. Ito naman yung solar. Ang solar ay pupunta dito sa aming MPPT Solar Charge Controller. Ang ginawa ko para i-direct natin sa inverter, para gumamit tayo dito ng mga appliances. Gagawin natin ang 12 volts, gagawin natin 220 volts. So, bumili ako ng SNAT na 1,000 watts inverter. Ito ay, ang output nito ay AC na, alternative current, na ilalabas niya ay 220 volts. Ito yung outlet niya. So, pakita ko sa iyo kung paano to gumagana. I-on natin yung inverter. Ito, inverter, papunta dito. At on natin dito. Ayun. Lumalabas na siya. At saka, yung output niya, 220 volts. Tingnan dito. At yung voltahe niya ng battery ay 13.2. At saka yung zero load pa, hindi pa nagagamit. At saka yung 60 hertz. Ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin. Ito po yung output niya. AC output. Bali dito yung lumalabas na 220 volts. Papunta dito sa aming outlet. Isasaksak ko to yung para sa mga appliances namin kung gagana. Yun po yung TV namin at saka
The Bluetooth device is ready to pair. Line in.
Kung gana sa TV namin.
Oh. Tingnan nyo. Gumagana siya. At manonood tayo ng movie. Ayan po. Yung pong assemble natin dito para di tayo, habang tayo ay nagpapahinga, relax muna dito sa bahay natin, kubo. Sa ngayon, mainit. Mainit ang ano sa labas. Pati dito kasi ano lang to, GI roofing, mainit. Nagawa tayo ng ano, ng direkta sa 12 volts. So, ito yung mga 12 volts to. May mga level na sila kung anong gamit nila. Dito yung 220. So, gagamit tayo ng fan para hindi tayo mainitan. Saksak lang natin dito.
In the year of our Lord, 1442,
At ayan na.
the Turkish Sultan enslaved 1,000 Transylvanian boys to fill the ranks of his army.
Yan ang ceiling pan natin. So, ganito lang ang ating setup. Habang tayo papahinga,
These child slaves were beaten without mercy,
nanonood tayo ng pelikula para hindi tayo dito maboring.
trained to kill without conscience, to crave the blood of all who defied the Turks.
Ayan po, mga ka-farmers, simple lang yung ginawa namin para hindi tayo mabagot dito sa ating bukirin pag magpapahinga tayo.
From among these boys, one grew into a warrior so fierce that entire armies would retreat.
Relax lang at saka manood.